Iyan mga ka-discovery, titignan natin kung paano makakatakas si Oreo diyan sa ano, nakulong siya kasi nilaglag niya yan eh. Siya rin na nagkulong sa sarili niya. Wow, galing oh. Naangat niya. Paano ginagawa niya?
Nguso.
Yan, abangan lang natin kung paano siya makakaligtas sa pagkakakulong niya dyan sa ginawa niyang ano. Nilaglag niya kasi yan eh. Tapos sumakto sa ano, pagtabon sa kanya. Yan, abangan lang natin kung paano siya makakaligtas. Yan, wala, inaangat niya. Yan, medyo na ano na siya, naiinis na. Paano ka makakaligtas dyan? Paano ka makakasurvive? Yan, tulungan mo, putol. Sige na, iangat mo yung ano. Sige na, kapatid mo yan. Tulungan mo. Yan. Yan, tinutulungan na ng kapatid niya. <laughs> Abang-abangan lang natin. Yan. Alam ko, kaya nila yan. Ah, niloloko pa ni Putol. Ayan, abang-abangan lang natin kung talagang magaling tong pusang to. Kung makakatakas siya dyan. Ayan, niloloko pa siya. O, yun, inaangat na ng kapatid niya. Ah, kinakagat niya pa. Tignan natin kung gaano katalino tong mga to. Ayan. <laughs> Nag-aaway pa kayo, naka nag-aarutan pa.
Ay, naangat na ni Putol. Tutulungan ka na nga eh. Ayan. Nag-iisip ng paraan si Putol eh. Ayun na. Inaano niya. Ayan na.
Oo nga, eh.
Iangat niya yan eh. Ayan.
<laughs> Inom ka dyan.
<laughs> Ano Putol? May naisip ka na na paraan? Oh, bilis. three minutes na. Bilis. Bilis. three minutes na oh. Magpo four minutes na oh. four minutes. Hindi pa rin kayo nakakalabas dyan. Yan mga ka-discovery, abangan lang natin kung kayang-kaya ba nila yung makalabas dyan. Yan, nag-aaway pa sila. <laughs> Ayan, tinutulungan ka naman ni Putol eh. Hmm. <laughs> Tinutulungan ka lang ni Putol. Wala yun niya magpatulong ano.
Sawa na sa'yo si Putol.
Hmm. Ano ka tutulungan ni Putol? Inaaway mo. Oo. Hindi, may gagawin si Putol eh.
Oo nga, eh.
Kakagatin niya.
Hindi niya magawa.
Ayun oh.
Oh, oh.
Kakagatin ni Putol tapos iangat niya, tingin ko.
<laughs> Aasar na.
Asar na tuloy si Putol sa'yo, oh. Ayan.
Huwag kang, huwag kang tatayo na ano sila.
Hmm. Five minutes na, hindi pa rin nakakalabas. Oh. Ah.
Hmm. Sige na.
Sawa na si Potog.
Ano? Oh, i-stop ko muna to ha. Para makita sa video na ano, na makalabas kayo. Yan. May pamamaraan na siyang ginagawa. Ayun. Ang galing ah. Ayun ah. Ah, ang galing ah. Ayun. Ayun. Oh, ang galing. Ang galing. Wow. Ang galing ni Oreo. Wow.
Salita pa.
Yan, ang galing ni Oreo. Ang galing ni Oreo. Ayaw niya maghumingi ng tulong sa kapatid kasi niloloko lang siya. Ang galing ni Oreo. Konti na lang. Yeah! Ah! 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 Ayan na, konti na lang. Nalalaman niya niya.
Ah!
Ay.
<laughs> Ang galing! <laughs>
Ayos. Ayos.
Ang galing.